Yun o, what's up mga Harabas? Kamusta po kayong lahat? Nandito po tayo ngayon mga Harabas sa aplaya ng uh, San Roque one, ano? Siyempre dito sa bayan namin sa San Jose. So bakit ba tayo nandito mga Harabas? Siyempre alam nyo na. Sisimulan na po natin yung pagpapagawa ng ating uh, fiberglass na bangka. Sa pangunguna ni <laughs> Kabugto Mat. Mga Harabas, sila po yung main na magko-cover na tong ano natin na to. Yung uh, pagpapagawa natin ng ng bangka, ano. So sila ano, yung panday natin, pre.
Ando, kinuha yung generator para may magamit sa pag-tistis ng kahoy, tsaka pag-cleaner, paglinis.
Mm-hmm.
Ito na ang mga bangko, dinala na dito.
So sinet up na nila yan pala kanina.
Oo.
So yun, nandun yung generator mga Harabas, yung generator ni Raptor. Ayan. So syempre, kailangan ng sa pagpapagawa ng bangka, kailangan ng kuryente. Lahat ng gamit. Yun, mga kahoy, titistisin. Kailangan ng ng sander, di ba? Ng barena, cleaner.
Cleaner.
So kaya kinuha po nila yung ano, yung ano ngayon, generator. So ang ano dito mga Harabas, ang ipapagawa po natin, itong pinakatakip, tatakpan po itong ano na to, itong fiberglass na to. O tawagin ni kubyerta, ano pa rin, no?
Hmm, sige.
Tapos papagawan din po ng kamarote. Kamarote naman yung bahay-bahay ng ano.
Oh, bumper niya dito.
Oo.
Dito, hulihan.
Bahay-bahay ng bangka, yung bumper.
Para hindi pati mabasa yung makina.
Ayun, tama. Cover lahat, no? So, hindi na po namin i-double engine kasi mahirap pa magmontahe dito pre, no? Baka magdire-diretso magbitak.
Okay na yan, basta ma malakas naman yung makina nito.
Pwede, no? Oo, oo. So, okay naman eh. eighteen kabalyos yung makina. Tsaka bago, mga Harabas. Eh, pag naglaot naman kami, hindi pwedeng isa lang. So, convoy, convoy. Lalo na kung malayuan. Yun, tapos katig.
Hmm?
Tapos, uh, batik. Kabitan natin syempre to. And tolda. So, ngayon mga Harabas, mamimili muna kami ng mga gamit para dito, ano. Yung mga una munang kailangan. Yung pangayong araw.
At uh, ayun nga, nabanggit ko kanina, paglalao tayo, kailangan convoy-convoy. Kaya lang, yung ka-convoy nito, minalas kahapon. Ano pre?
<laughs>
Pasyalan natin. Silipin natin doon yung ano mo.
Doon. Sige sa likod.
Yung, oo, yung kako
Bali, bali ang batik nung kahapon. <laughs> Sa dulo.
kakonvoy na to.
Saan kayo nagpunta?
Ang bulong.
Oh, hmm.
Testing pa lang. Bumigay na agad. Sobrang lakas din kasi kahapon.
<laughs>
Ganito.
Hmm.
Puting-puti rin ang dagat.
Ah.
Sobrang lakas daw mga karabas ng amihan kahapon. Nag-chat si Mari, si misis niya. Kay misis. Muntik lang daw sila, no?
Putik na eh. Dalawa. Unahan eh.
Dalawang mm.
Dito muna sa hulihan bumigay. Bali. Tapos di, pinabante ko sa unahan.
Mm. Mm.
Nabali din yung sa unahan.
Hindi naman pumutok.
Oo.
Sabi ko, sobra kabuinas.
Tara, silipin natin doon.
Ah.
Sa ano mo. Yun yung mga karabas yung kakaano lang namin, kaka-repair lang. Eh, malamang. Repair na naman din. Ba, walang katapusang repair-repair tayo. <laughs> Kaya talaga, ganun talaga.
Batik lang na yun.
Batik lang naman eh, no?
Oo.
Repair po tayo ng batik sa ano ni pare. Silipin natin mga karabas.
Ito yung battery niyo.
Mm. Aroy. Sapi lang pala.
Nakaw!
Ah, buti na lang, bumigay. Ayos lang din, bumigay siya. Kaysa naman sa lao tayo, bumigay, bumigay siya. Balik na tayo.
Ay, nag-crack pala. Ayun oh, sapi na.
Putol na putol ba, pre?
Putol yung ano, ang bumigay yung, yan, yung haba. Hindi yung siko-siko.
Hmm.
Yun doon, ganun din, oh. Sa ulihan.
Y- yung sige ko ayos pa?
Okay yung siko-siko, yung anong bumigay.
Oo.
Yung mismong batik.
Mahinang kahoy siguro to, pre. No?
Ano lang eh, parang yung, yung tangili ba?
Hmm.
Medyo, medyo ano talaga yan, may nang kahoy, hindi naman dapat gawin batik yan eh.
Kaya nga eh.
Yung ganyang kahoy.
Kaya dali mga karabas. Putol. Sapi lang na kawayan.
No.
Ah, ito yung isa.
Ayun, matindi no? Oh, sa ito ha, na, na, ano lang namin. Sabihan lang din.
Ay, nabali na pala si ano.
Isa. Tama ito na.
Ito ang bitak. Uy, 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 uy. Ito bitak. Aroy, wala talaga. Hindi na pwede mong biyahe. Hindi na pwede.
Oh, hindi na. Ano lang yan. Remedyo lang yung tali na yan. Kaya may tali yan.
Wala siya eh.
Ha?
Umangat talaga na ganyan, no? Kinabahan ako eh, kasama pa ka naman lahat. <laughs> Yung, yung mag-iina ko.
Kasama lahat pamilya mo, mga tita mo, di ba? Sama rin. Pinsan.
Ito ang ano pre. Sobrang subok na subok ko pre. Tibay ng patik niya.
Ano yan eh? Matigas na kahoy kasi kita mo yung ano niya, nagabitak-bitak eh.
Oo. Grabe ang tibay, tibay niyan pre. At saka galaro.
Ay, ito.
Nasubukan ko mga karabas sa Palawan tong tibay ng bangka na to.
Oh. Yan ang pagkakahoy niya kasi, oh.
Aroy.
Oh, biak.
Aroy, malambot pre.
Putol talaga siya. Ito ngayon sa may tornilyuhan, doon na putol.
Lambot na kahoy.
Sarap ng pala palaban namin kahapon eh.
Hmm.
Pak! Takbo, sabi ko. Sabi ni Unyok, putol. Ginalibang-libang ko lang yung mga kasama namin, baka matakot eh. <laughs> Ay, kalakas pa naman. Ay, grabe kahapon ng hangin.
Oo.
Pinapunta ko sila doon. Lumapagtamba na ganyan sa ano, patatong tamba.
Yun naman nadali eh.
Lumagitik naman yung unahan. Sabi ko, ay, ay, titikang ka nga. Tawag kami doon sa kay Rape, doon sa Maritime.
Oo.
Pinunta naman agad kami doon. Tinabi ko doon sa may Islang Lubog, doon kami nagtali.
Oo.
Tinalian na. Medyo.
Babaw lang, hawakan na lang doon eh, no? Nagpa, ano kayo?
Nagpundo kami doon sa mababaw.
Punta kayo mismo sa babaw mismo.
Tapos pinaano ko, pinatalian. Pinasakay ko na lang yung mga nakasakay dito. Pinasakay ko na lang sa ano, sa kay Rapi.
Para tayo.
Sa unang naman ng
Ah. Ito mga karabas, itong kay Miss Harabas na bangka. Sobrang tibay ng katig at patik niya. Sobrang solid niya. Subok na subok. As in, subok na subok yan namin. So, tingnan nyo mga karabas, oh, kung gaano kalakas ang hangin. Tingnan nyo yung ano ng ano ni Boy Cute. Tingnan nyo yung tapa ng buhok ni Boy Cute, oh. Yan mga karabas, yan mo. Yan, oh, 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 yan.
Ah.
Kaya kalakas ang amihan. <laughs> Oh, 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 kitang kita, oh, gaano.
Uga-uga kay ano.
Kitang kita, oh, gaano kalakas ang amihan mga karabas. Kaya kahit na maayos na natin yung bangka natin, tatansyahin pa rin natin. Hindi tayo basta bibira ng malakas pa. Tingnan nyo na itong nangyari to sa isang bangka ni Gabo. Nadali. Kasi malalaki pa talaga yung alon. Hindi pa pwedeng pili.
Hindi amihan.
Hindi pa pwedeng piliin. Timbangin natin.
Dali ako sana.
Dali mo. Sige, sige, sige. Oh. Oh. Timbangin namin dito.
Ay, walay na talaga kamat na.
Ha?
Iwalay talaga.
Magkaiwalay na talaga pala tali.
Wala yan.
Wala eh. Oh, may ano lang, sapi lang na kahoy eh.
Ito pre, may mahaba oh.
Ah, sige, sige, yan na. Ito nung black, no?
Black. Pwede rin ito.
Ang ganda na. Natin magkano to. Ilang metro po? Magkano to, per meter?
eighty-nine po ang ano eighty-nine.
Magkano po? eighty-nine per meter. Kapag sa...
Pag sa ba eight feet lang, eighty-nine.
Magkano po?
eighty-nine po ang ano.
eighty-nine. eighty-nine per meter.
Sagad na yan?
Oo. Ilan po po nila?
dose.
Baka may bawas pa. Mga eighty.
Ha?
eighty-five lang.
eighty-five daw.
eighty.
eighty daw.
Wala, dito na nga.
eighty pwede? Pwede daw, pwede daw.
eighty, ay ano, ilan? Ano, lalaki?
dose.
Lalaki wala dyan?
Po?
Wala.
dose metros. Magaling talaga magtawad to si Parimat.
Matindi?
Makatawad.
Sayang din eh.
Oo.
Eh, hindi natin tawaran, ibibigay naman nila yan.
<laughs> Panggasolina pa rin natin, no?
Oo ah, panggasolina pa yan.
Ganda to, black. Ito na lang. ten meters. Okay lang ka, boss. Right?
Dalawa. Tatlo. Apat. Walo. Kulang pa talaga. Walo. Siyam.
Dapat pinakita na lang natin ni Raymond eh.
Sampo. Sampo. <laughs>
Alexis man to, sir. Bago.
Buhay na. Buhay ng mga lalaki.
Dito pala kao.
Gano'n tayo?
nine hundred sixty. Pan lang yan ah.
Doon tayo kay boss.
Ha? Adi. <laughs>
Laki to.
Ha?
Laki.
Ha?
Alright.
Eh, ingat.
Thank you ah. Thank you.
Hindi na.
Huwag na nandito ah.
Right.
Thank you, thank you.
Sige, next.
Ayan, display natin mga karabas. Umuwi muna tayo mga karabas pagkatapos natin bumili ng tolda para makabit na natin, para makapagsimula ng magtistis yung ano, yung panday natin ano. Yung mga kahoy natin mga karabas, paper tree.
Ano nga ba? Paano ang siya naman yan?
Yung ano po yan, yung legal na kahoy. Wala po tayong gagamitin dito na illegal na kahoy na yung matitigas. So paper tree po yan. Yung paper tree kasi regulated ng D N R.
Tropa mo naman yun, di ba niya?
Ha? Galit sa akin yun. Galit na sa akin yun. Hindi ko na napansin eh. Ganyan daw. Yung may ano kawayan.
Pag ganito pre, gawin natin pre.
Dusi pala yan.
Susi yan.
Ah. Eh, ano mo na pre, ano, kawayan kaya? Para mo namin kawayan.
Lakas naman ni Cat Boy.
Ano naman? Nyonyok, may kuha pa nagari. Nagari kita pa.
Dahil basura mga karabas, wala eh. Hindi talaga maiwasan kapag sa aplaya, tapos maraming kabahayan. Hindi maiwasan yung basura. Kaakibat na yun ng ano, kaakibat na yun ng pagkakaroon ng bahayan sa ano. Ayan, masakit na katotohanan. Ayan, pero syempre bago tayo umalis dito, pupulutan natin lahat to. Para ito at least itong area man lang na to eh, malinis natin.
Nakaya mo sa nyog ah.
Ha?
Ano ito?
Tama yun, Mon.
Ito isa?
Tatlo, ganyan.
Oo, tatlo. Ayun, kaso lang.
Sakto.
Ito ba doon? Haba naman yun eh.
Saktuhan, bro.
Ha?
Saktuhan.
Galing ni nanay at tatay ah.
Oh, tandem no.
Nandun si nanay at tatay ah.
Laging presenta.
Ay, dito banda, parang alanganin to, pre.
Okay. Tayo na sa bakod.
Ha?
I-tali na natin sa bakod na yan.
Ay, ano ba ako?
Konting bago tayo na no.
Pwede, pwede.
Para hindi natin magalaw.
Yes, may tubig yan yok bago ibaon.
Ito ah?
Hmm, tubigin.
Mamaya.
Wait lang. Mon, yun yung pang ano natin, balabag natin.
Apo.
Nakuha nga board. Isukat natin dito. Para malaman talaga natin kung saan talaga ang area nito.
Hmm.
<laughs> Siyempre.
Anong butas?
Oh.
Parang kaya sa kabila mo.
Ano pa, ito ba pinakamaba?
Pares-pares po yan yung sa kabila na po.
Sa lagaran.
Okay ba dyan, pre? Nandiyan ang butas? O gawa mo konti dito?
Saan pa? Pwede pa dyan? Kaya pa?
Oo. Oo, oh, nakataas na eh.
Ay, pag ganito lang palang ano?
Oo.
Good morning style. Ayun, okay, okay, okay.
Oh, good morning style, oh.
Naks.
Nagits na, gits na.
Oh, sa hapon lang naman mga ano eh, di ba?
Dito, dito. Oo, ang init. Dito, pre.
Baba pa konti, pre. Para sa loob ba siya?
Oo. Ang init kasi sa ano na, no?
Oo. Latag mo na agad, Mon. Mga to, para alam na kung saan ang butas. Tsaka yung balabag natin, board. Ay. Please, maganda na nga lang pala. Sayang, kalalim na pa naman. Tabo ng kuli, pre. <laughs>
May pala naman eh. No.
Mortos. fourteen.
Jersey.
Sumalaksak.
Yes, no good.
Ano kaya pamos natin ito?
Tama na, tama na yung gusto natin.
Ano? Tatlo no? Yan na, sunod na lang. Para tipid sa poste.
Okay.
Abala to eh.
Nagari mo nga, preng. Ah, babala.
Abala.
Ito, gusto ka lang natin pre, no?
Ah, ito na lang sa taas. Yan, sa poste natin lagi no.
Oo.
Okay.
Dito?
Ay, bulak ninyo.
Dito pa sa labas, ito.
Dito.
Yan, yan.
Mag ay, sabay. Kahit magli, no. At least may tukod ka.
Oo. Sa labas. Tapos pantay niya rin. Doon pa pre banda.
Ha?
Sa paa mo. Yan, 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 yan. Mismo. Yan, mismo. Ha?
Galing mo talaga, Nay.
Yung mga hukay. Basta butas. Alam.
Galing mo talaga magbutas.
Hindi no. May laman to. Mas butas eh.
Ituhog-tuhog mo ka, mo mo mo. Uh,
Hindi ako sa ilong ng okay.
o kaya gusto mo, isakto mo na lang dito sa ano mo, poste, para may mga kapitan ka. Tama?
Tubig perfect.
Kasi ilabas ko ito, man. Ilabas natin to. Ilabas natin. Yan. Okay. Ayun. Perfecto.
Yun.
Ayun. Tali lang.
Kung sakto ay.
Isang tali lang. Kung sakto. Tapos yung dalawa na yun pre, poste natin. Mismo.